Lolo Whitey, pasensya ka na sa likod namin ha. May mga ano, sampayan kusina kasi to, Lolo Whitey. Ayan. Magmukbang kami ngayon ng pritong isda saka sausawan. Ayan o. Kaya sausawan natin. Ayan. Si Lolo Whitey. Tostado. Tostado ah. Ang iba naman di. Ang nauna, tostado. Sa Y T, bertskytapz T V Vlog. Sa F B, sa F B page. Ah, Guya Bitoy. Subscribe niyo ako lang guys. Bertskytapz, Bertskytapz. Bulbul naman ako ngayon. Subscribe niyo ako mga guys. bertskytapz T V Vlog sa sa F B page ko na Guya Bitoy. Bitoy Guya. Guya Bitoy. Mahaw ta amigo, mga amigo diha, mahaw ta. Ngayon buntag. Ngayon buntag tanan sa mga Bisaya. Kain mga guys.
Mahaw ta, mahaw, mga mga amigo. Mahaw ta mga amigo.
Kala ko punta ka dito kagabi nga eh. Palit ka sa akin.
Hmm?
Kala ko nga papalit ka sa akin dito.
Kung sumagot ka pa sana. Mga wala pang alas dos na umpisa ng ulan.
Alam mo naman na napoy ako naglagnat eh.
Papalit sa oh, ano. Pupunta sana ako. Ang tagal mo kasi. Oh, hindi mo tagal sinagot eh. Gamit kong chat. Chat sana. Yan, madami kong miss call. Ito na. Viber, saka yung Ate Carla.
Hindi ko na nga yun hawak.
Yan ang problema dyan. Hindi tayo makakontakan. Pero wala na.
Bible lang.
Bebe, walang, ayaw mo sumagot eh. Ring lang din eh.
Hindi, di marinig ko sana.
Hmm?
Marinig ko sana. Naka, bukas ang data ko.
Hmm, hindi.
Ano, nakatawag nga si Kuya Ray ko ng ano, eh, alas onse.
Sabi ko nga kay, sabi ko sa'yo, Day, kumusta yan, Day? Ang tagal mo, hindi mo talaga sumagot eh. Tagal ko na natulog kaya, mga alas dos na.
Ba't si Kuya Ray ko nagtawag? Sagot ko. Kabukas ang ano ko.
Ngayon, sa Viber?
Hindi.
Oh, hindi ko alam ng isang, ano mo eh.
Messenger.
Sabi ko sana, punta sana, dito na sana ako. Balik sana ako.
Umalis ka na pala kanina ay kagabi.
Mm.
Alas siyete.
Busy ka kasi. Mag alas otso na. Sabi ko dyan.
Alas siyete, umalis ka. Alas siyete diyes.
Hmm, alas otso na.
Tinignan ko sa cellphone ko.
Busy kasi sa call. Video call. Sabi ko sa'yo, hindi, ilak mo na yung pinto. Uwi na ako. Wala pa mang ulan yun. Ano ito, mga, mga bandang eleven ba?
Hindi, hindi alas otso hanggang ano na.
Hmm.
Wala nang tigil.
Pagdating ko kasi, higa-higa na ako. Nakaiglib ako. Umulan. Nagising ako alas onse. Kahit tinatawagan kita ng tinawagan, mga eleven.
Alas onse. Ang tawag din si Kuya Ray mga alas quarter to eleven na yun.
Tapos tinawagan pa kita ng alas kwatro.
Alas kwatro nasa baba na ako. Ay, three thirty nasa baba na ako hanggang alas sais.
Yan, kinabahan ako eh. Alam ko nang lumu, ano, lumutang na yung mga aso sa iba pa nung isip. Patay ng mga aso, baka nang nalunod na sa ilalim eh.
Gising ako <clears throat> three thirty hanggang alas sais na ako doon. Kaya di matigil ang ulan.
Kung sumagot ka pa ng sabi mo, punta ka na, punta ka dito, punta ka na dito.
Hmm, kahit di na kita sabihan, alam mo naman nilalagnat ako eh.
Ah, magtuloy-tuloy ba?
Pinipilit ko nga lang magtrabaho eh.
May ambon. Ay, konti lang yan. Takbo mo na ako sa motor.
Di pa ako makatulog ng ubo ko kagabi. Buhay. Ay, natuloy ako kay ate. Baka marinig sa taas. Pinipigilan ko lalong kumakate.
Na malaman mamaya sa kakansawang ka. Hindi mo sinabi.
Bakit? Ah,
Ngansaw mamaya sa'yo.
hindi niya malalaman yan.
Hmm, malaman, sasabihin tayo ko yun.
Bahala na. Si Batman. Sabi ko, Kuya Rico, day, puntan kay. Sabi ko, kuya, di man ako makatulog kay inapoy ako ng lagnat. May gamot ba dyan? Sabi, wala nga eh. Pabili sana ako kay kuya.
Nag-ulan din siguro doon.
Nag, oo nga, nagpabili nga sana ako kay ano eh, Kuya Bert, wala, man, hindi man nakabili. Mamaya na lang pagdating namin.
Okay, mga guys. Salamat. Salamat. Follow lang niyo ako mga guys sa Guya Bitoy. Thank you, thank you. Sa uh, bertskytapz T V vlog sa YouTube channel ko. Salamat. Magandang umaga.